Saan nga ba nagsimula ang mga unang Pilipino? Paano kung sabihin namin sa inyo na hindi lang ito tungkol sa alon ng imigrasyon mula sa malalayong lugar? Maari bang ang mga ugat ng mga Pilipino ay mas malalim pa sa mismong lupang ito na umuunlad at nagbabago sa loob ng libu-libong taon? Ngayon, maaari nating silipin ang isa sa mga teorya na maaaring magbigay sagot sa mga tanong na ito, ang Core Population Theory. Magsimula tayo sa pagtingin kung paano maaaring nanirahan ang mga unang Pilipino dito mismo sa ating isla, matagal pa bago dumating ang anumang mga impluwensya mula sa labas. Si Doctor F. Landa Jocano, isang Pilipinong antropologo, ay isa sa mga pangunahing tao na nagpakilala ng Core Population Theory. Ang teoryang ito ay nagsasabing walang malinaw o tiyak na alon ng migrasyon sa Pilipinas. Sa halip, iminungkahi niya na nagkaroon ng mahabang at tuloy-tuloy na proseso ng ebolusyon at paggalaw ng mga sinaunang tao. Ibig sabihin nito, ang mga pinakaunang tao sa Timog Silangang Asya ay dating magkatulad sa kultura at etnisidad, ngunit unti-unting naghihiwalay, nagkaiba at nagdevelop bilang mga magkakahiwalay na grupo. Sa halip na sabihin tayo ay mga inapo lamang ng mga alon ng migrante mula sa mga lugar tulad ng Taiwan o China, iminumungkahi ng teorya na ang mga sinaunang tao dito ay umunlad sa loob ng libu-libong taon, umaangkop sa mga isla, nakikipagkalakalan at nagpapalitan ng mga ideya sa mga kalapit na komunidad.
Pero ano ang mga ebidensya? Tingnan natin ang ilang mahahalagang mga tuklas simula sa ebidensya ng mga natagpuang buto. Noong two thousand seven, nakatuklas ang mga arkeologo ng mga buto ng tao sa Pilipinas na nagpapatunay na ang sinaunang tao ay nanirahan na sa arkipelago halos seventy thousand taon na ang nakalipas. Bago ang pagkakatuklas ng mga buto, naniniwala ang mga siyentipiko na ang mga tao ay hindi pa naninirahan sa Pilipinas bago ang forty-seven thousand na taon, batay sa pagkakatuklas ng Tabon Man. Bukod pa rito, ayon sa National Geographic, isa pang hanay ng mga naiwang buto ang natuklasan na may edad na humigit kumulang sixty-seven thousand na taon. Ang hanay ng mga naiwang buto na ito ay nagmula sa isang Callao Man. Sa kabuuan, ito ay nagdudulot ng mga bagong katanungan tungkol sa kung paano dumating ang mga tao sa arkipelago.
Sa pagitan ng twenty-one thousand at twenty-two thousand na taon na ang nakalilipas, pinatutunayan ng Tabon Man, ayon kay Jocano, na nauna nang dumating ang tao sa Pilipinas kaysa sa Malay Peninsula. Kaya't ang mga unang nanirahan sa Pilipinas ay hindi maaaring nagmula sa rehiyong iyon.
Kaya bakit mahalaga ang lahat ng ito ngayon? Paano nakakatulong ang pag-unawa sa ating sinaunang kasaysayan kung sino man tayo ngayon? Sa isang mundong ang identidad ay binubuo ng kasaysayan, ang pag-unawa na ang mga Pilipino ay may malalim na lokal na pamana na umusbong mismo dito ay tumutulong sa atin upang mas pahalagahan pa ang ating kultura. Mula sa ating mga wika hanggang sa ating mga ritual, binibigyang diin ng Core Population Theory ang kahalagahan at pagiging natatangi ng identidad ng mga Pilipino. Ipinapakita nito sa atin na ang ating mga ugat na kultura ay hindi lamang mula sa migrasyon, kundi pati na rin mula sa lupa na ating tinitirhan sa loob ng libo-libong taon. Ngayon, maaari nating masubaybayan ang ating mayamang pamana ng kultura pabalik sa lokal na ebolusyon na ito. Isang paalala ito kung paanong magkaugnay ang ating nakaraan at kasalukuyan at kung paano nito hinuhubog ang ating pananaw sa ating mga sarili bilang mga Pilipino.